Hello mga kagrit, magandang magandang araw po sa inyo lahat. Today is June 18, 2025. Nagdadapog na nga po sila Kuya Buyot at saka sila Michael at saka sila Ronron at saka sila Paring Cobra doon sa Lapu-Lapu Narra, Palawan. So ang sistema nga po natin, pagkatapos nating ma-spray, mga nasa 3 days after na spray ng bioenzyme yung bagong Rotivate, ay meron pong maipoproduce na parang lablab o yung parang tinatawag na humus. At yun ang ginagawa nating panglagay doon sa ibabaw ng ating sako o trapal. In this case, parang sako po yung ginamit nila. Manipis lang po yan, mga nasa kalingkingan lang po ang kapal ng putik. Then after that, lalagyan po yan ng organic fertilizer. Then pwede nyo na pong sabugan niya ng pre-germinated na seeds. Kung hindi mo kasi ito in-spray ng bioenzyme, hindi po ito magpuproduce ng parang banlik na yan, yung parang lablab o yung humus na yan, yung malambot na putik, yung mapinong putik. Kaya usually, ang timeline ko dyan is pagkatapos ng Rotivate, bilang lang ako ng isa, dalawa, tatlo hanggang apat, yun po ang pinaka-the best na gumawa ng dadapugan natin. Then ang seeding rate na po niyan is 15 kilos po per hectare. So ang isang hektarya po is more or less mga nasa dalawa na 1 meter and 15 meters ang haba. Dalawa po nun, so most probably mga nasa 15 kilos po yun.